Bumisita kay pambansang kamao Manny Pacquiao sa Wild Card Gym sa Los Angeles sa California ang mga dating kampiyon sa boxing na sina Onyok Velasco, Luisito Espinosa at Gerry Peñalosa. Bumilib sila sa ipinakitang husay, bilis at determinasyon ni Pacman. Mula sa Los Angeles, California, maki-time out muna tayo kay Pia Arcangel.
Mga dating kampiyon sa loob ng ring sina Onyok Velasco, Gerry Peñalosa at Luisito Espinosa. Sa tinagal nila sa larangan ng boxing, batid nila kung gaano kahirap ang mag-training para sa isang laban. Kaya ganoon na lang din ang suporta nila kay Manny Pacquiao.
Matinding training niya ngayon. Kaya wala na tayong kaduda-duda, manalo tayo.
Si Espinosa, na nanalo ng world title sa dalawang magkaibang weight division, bilib na bilib sa ipinapakitang bilis ni Pacquiao.
Sa nakikita ko ngayon eh, mas mabilis siya ngayon. Ah, parang lalo pang tumagtag eh. Parang lalo siyang lumakas pa.
Ang dating W B O Super Bantamweight title holder na si Peñalosa, naniniwalang handa na si Pacquiao para sa laban nila ni Timothy Bradley.
Nakita natin yung focus niya, yung talagang determinado na makapagbigay ng magandang laban.
Sa training kanina, todo bigay si Pacquiao. Alam niyang marami ang nag-aabang sa kanyang laban kontra kay Bradley. Bukod sa nakukuhang suporta mula sa Team Pacquiao, natutuwa siya sa pagdalaw ng mga kapwa niya boksingerong Pinoy sa Wildcard Gym.
Also, I'm happy uh, with, with with them here in, in Wildcard na binisita nila ako. Um, nakaka, at least nakakabanding-banding kami. At siyempre, na, na, nade-develop yung friendship namin.
Balak nina Onyok, Peñalosa at Espinosa na sumunod sa Las Vegas para panoorin ng live ang laban ni Pacquiao sa M G M Grand Hotel sa June nine dito sa Amerika o June ten oras sa Pilipinas. Mula rito sa Los Angeles, California, Pia Arcangel, nakatutok, twenty-four oras.